Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito ang inaabang Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. May twenty-four, twenty twenty-three, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat Conflict Day Today. Nasa iyo ang unhealthy star, ang pagiging matigas na ulo ang magpapahamak sa iyo. Mag-ingat din ha sa scam star, magiging maingat at huwag ibigay ang code na tinetext sa'yo. White at eighteen sa rat. Sa ox naman tayo, magaling ka makiramdam at makisama sa ibang tao. Ang una mong intindihin palagi ang pamilya mo. Hindi lang pang sarili lang, maganda ang pag-uugali mo at may mabuting puso. Brown at eleven ang swerte sa chart. Sa tiger naman tayo, itigil-tigilan na ang pagiging mabilis, mainit ang ulo. Hindi ito nakakaganda at palagi ka nakasimangot, mas lalo ka natatanda ang itsura. Red at six ang swerte sa chart. Sa rabbit naman tayo, may money luck star kung tatatanggap ka ngayong araw. Pagdating naman sa success, may activated ang success. Huwag hayaan mawala ang swerte pagdating sa career. Maswerte rin po na maging masipag ngayong araw dahil may bagong customer na pupunta sa iyo. Orange at four ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, mag-ingat sa scam star, posibleng maloko at hindi na maibalik ang pinag-invest mong pera. Pink at two ang swerte sa chart. Snake naman tayo, hindi mo inaasahan ang magandang balitang ito. Maaaring magbago ang pananaw mo sa buhay. Ang pamilya ang makakasama sa oras ng lungkot at saya. Silver at thirteen ang swerte sa chart. Dito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte today. Magandang balita ang nasa chart today. Huwag nang magdalawang isip upang gawin at makuha ang pinapangarap sa buhay. Peach at ten ang swerte sa horse. Sa goat naman tayo, sa love life, may misunderstanding kay sweetheart, kaya naman posibleng hindi mapansin ang ilang araw. Blue at seven ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, may fertility sa chart mo, may bagong miyembro ng family na darating sa buhay, maging excited ang masaya ang buong pamilya. Yellow at one ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, money loss star, iwasan muna ang paglipat-lipat ng bahay, iwasan din ang hurtful word star, iwasan ang makipag-usap sa kanya kung mainit pa ang ulo upang makaiwas din sa away o alitan. Purple at fourteen ang swerte sa chart. Dog naman tayo, iparamdam sa magulang ang pagmamahal mo sa kanila sa pamamagitan ng pagsabi ng I love you o paglalambing sa kanya. Maroon at five ang swerte sa Year of the Dog. Year of the Pig naman tayo, pagdating sa Money Loss Star, may tinatagong talento ka na huwag mahiyang ipakita ito sa iba para maging inspirasyon yan. May blessing din ngayong araw. Gold at sixteen ang swerte sa chart. Muli po, ito po ay magabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.